Huy, ano na? Takbo lang ng takbo, sayang ang pawis. Kaya mo yan, huwag kang sumuko. Naniniwala ako sa'yo. Gusto mo ba nun, nasar ka nilang mabilbil ka daw?
Hindi.
Oh, yan, let's go! Naniniwala ako sa dating ikaw! Kaya mo yan! Huwag kang susuko!
She was a fairy.
Jogging, tara na, let's go! Tuloy-tuloy lang, sayang pawis.
Wait lang, mamaya.
Let's go, let's go!
Ayusin ko lang yung sintas ko, ah. Natanggal kasi yung sintas ko, eh.
So nice.
<laughs> Tara, jogging! <laughs> Grabe, grabe, grabe. <laughs> May twenty-five pesos ka ba? Pengi nga akong twenty-five.
Ano yan?
twenty-five pesos to eh.
May tubig tayo dito, huwag ka na maganyan.
Ayun. Ah, gusto ko na itong coke. Gusto ko na itong lahat. <laughs> Dali na.
Tara, takbo, takbo, takbo.
Dali na. Pengi akong twenty-five pesos.
Huwag na.